Pangregalo ba sa mga jowa nyo ang hanap nyo, mga kapanay? Eto na ang sagot dyan. Ayan mga madam, mayroon akong tinda na relo para sa inyong mga jowa na andito sa Pakistan. Pwede rin sa Dubai, sa Saudi, sa Bahrain, sa malalapit lang. Pero, syempre, mataas ang delivery charge pagka out of the country, ha? Pero pagka dito sa Pakistan, free delivery lang siya. O, buksan na natin. Ganito ang kanyang paper bag. O, paper bag pa lang. Mamahalin na. <laughs> Hindi naman ito masyadong mamahalin, mga kapanay. Tapos, kayang-kaya niyo yan. Kering-kering niyo yan. Pasok na pasok sa banga. Tapos, ito ang kanyang box ni mga madam. Mm. Ayan. Ganyan ang kanyang box. Mm. Ang pangalan niya pala, ito ang kanyang pangalan. Hindi ko kayang banggitin. Napakahusay ng inyong tindera. Hindi kayang banggitin ang brand. <laughs> Muston? <laughs> Isbiston? Ewan ko. Isbiston, Isbiston. Basta may ton, yan na yan. Isbiston, Isbiston, Elite. Ayan, yan ang kanyang brand, mga madam, ha? <laughs> Basta may ton, yan na yan. Ah, pag inopen mo siya, ganito siya. Um, mababasa mo agad dyan. forty years, forty-six years of excellence around the globe. Oh, around the globe. Ay, talaga, globe na usapan ito. forty-six, oh, forty-six years. Tapos, may ganito siya sa loob, mga madam. Ayan, may pakahoy siya. License to own System Elite. Masterpiece. Sebastian? <laughs> Ayan, meron siya nakasulat-sulat na ganyan ba? Hmm. Ayan, may pakahoy siya. Pagka nagluluto ka at ala kang sangkalan, pwede mo na rin tong gawing sangkalan ba? Hmm, di ba? May silbi siya. Pwede mo na rin gawing sangkalan yan. Tapos, may papapel siya. Hmm. Ayan, buksan natin tong ano, ah, papapel. Ayan, meron siyang mga papel dito. Kay dami-dami. Kay dami-dami niya mga papel-papel dito. Oh. Ayan, warranty. Certificate of warranty. Tapos, Certificate of Authenticity. Ayan, may tatlo siyang papel na ganyan. Pag nagluluto ka sa kahoy, okay, nagbo-bonfire kayo, pag maubusan ka ng papel, pwede na rin itong gawin mo ba? <laughs> Ipang ano mo, ipang ano mo sa kahoy ba? Hmm, tapos, ito na, ang ating pinakahihintay ba? Siyempre, yung relo. Oh, ito ang relo.
O, ganito ang itsura niya. Ito palang relo ay, ano siya, ah, automatic, waterproof, fireproof, lupa-proof, lahat na ng proof. Ito na yon, ha? <laughs> Mga madam, kulay silver itong tinda ko. Pero meron din kulay black nito. Maganda rin yung kulay black nito, mga madam. Mm. Ganyan siya pag sinuot. Pabaliktad pa yata ang suot ko. Hindi, ganito ka tama. Mm, ganyan siya. Ang ganda, oh. Mm, di ba? Pak. Pak na pak. Ang ganda talaga. Panlalaki ito, ha? Para sa inyong mga jowa, asawa, mga kabit. <laughs> Basta para sa lahat na to. Sa inyong mga, ano, iniirog-irog. Mm. Ganyan siya. May black din ito, kulay black. Ito ay kulay silver. May kulay black din. Maganda rin yung kulay black. Ay, kayo na lang bahala kung black ang gusto nyo o silver. Ay, paanda rin pala natin para makita nyo kung paano pumitik. Mm, mm. O, ayan, o, ayan, umaandar na siya. Umaandar na nga ba? O, ayan, umaandar na nga. Ang presyo nito, ang tinda ko nito ay syempre, ay hindi ako magtitinda ng mura ba? Mahal ako magtinda. Inuunahan ko na kayo. Mataas ako magpatong. Ang benta ko nito ay three thousand sa pesos, ha? Take it or leave it. <laughs> Deal or no deal. Game ka na ba? <laughs> Basta, ang tinda ko nito ay three thousand pesos. Pagka nasa Pinas ka, reregaluhan mo dito ang boyfriend mo sa Pakistan, three thousand pesos. Pwedeng ang pagbayad mo ay GCash. Kung nasa ibang bansa ka naman, pwede through bank o GCash, kahit na anong gusto nyong pagbabayad, pwedeng pwede, ha mga madam. Ito ulit, pakita ko ulit sa inyo ang kahon niya, o kahon pa lang. O, pagregaluhan nyo ang mga jowa nyo nito na hindi naman sanay sa mga sa mga branded na relo, ano, yung sanay lang sa tulad ko, sanay lang ako sa tag one hundred pesos na relo, yung, yung sa mga kalye-kalye ba? <laughs> Tag one hundred, o. Eh pagka ganitong niregaluhan mo ng dekahon pa, may, may kahon na malaki, pwede na itag gawing unan to. <laughs> Pwede na bang gawing unan to? Oh. <laughs> Pwede na gawin unan to ba? Sa sobrang saya ng mga jowa nyo, nareregaluhan nyo nito. Sabi ko nga, tulad ng mga iba na hindi naman masyadong ano sa brand, sa mga branded, ay matutuwa yan talaga, mga, walang halong biro mga kapanay. Matutuwa silang makatanggap nito. Oh, kahon pa lang kasi ang ganda na. Saan ka pa? Diba? Kahon pa lang. Hmm, mukhang mamahalin na. Eh syempre, yung tinda talaga, mahal talaga dahil kung magtubo ang tindera, kung magpatong, ay mataas.
Ha? Pagka sa buong Pakistan ang padadalan, kahit nasa tuktok ng bundok yan, kahit nasa gitna ng dagat, nasa ilalim ng lupa, free delivery ha? For three thousand pesos, free delivery, mga kapanay ha? Sa buong Pakistan ha? Pag naman sa Dubai, Saudi, uh, Sharjah, <laughs> Sharjah, oo, mga Bahrain, ganyan, ay ano, mahal ang shipping fee, mga madam ha? Mahal ang shipping fee. Pero pagka ang order mo ay dito lang sa buong, sa Pakistan, ay free delivery ha? Ngayon, kung sa ibang bansa ay mataas ang delivery charge, ay P M nyo ako, mag-usap tayo kung, kung nasaan ka man bansa at nang malaman natin kung magkano ang bayad sa shipping fee. Ha, mga madam? Hindi pwede sa Pinas ha, masyado nang malayo ang Pinas. Dito lang to sa mga malalapit na bansa sa Pakistan. Ang tinda ko na ito ay dito lang sa Pakistan at sa mga malalapit na ka, kalapit na bansa. Hmm. Hindi pwede sa Pinas ha, masyadong malayo na Pinas mga madam. For three, ulitin ko ha, for three thousand pesos. Investon? <laughs> Hindi ko alam banggitin talaga, mga madam. Hindi ako nagbibiro. <laughs> Investon, ela ito. Investon, basta may ton, ela ito. Yan ha. Ang presyo niya ay three thousand pesos. Ano pa hinihintay nyo? Ha, bili na! O, wag na kayo mahiya ha. Pagka ano ay P M is the key. <laughs> P M is the key. Basta three thousand pesos to ha. Mga madam, deal or no deal. Take it or leave it, ha? Wag na kayo tumawad ba? Kasi pag may tumatawad ba, baka mapatawad ko. <laughs> Baka mapatawad ko eh. Wala nang tubuin ang inyong madam ba? Wag na kayong tumawad, ha? <laughs> Paalala lang. Wala nang tawaran to, ha? Sarado na to. Saradong sarado na for three thousand pesos. Ha? Free delivery sa buong Pakistan, mga madam. three thousand pesos. Ha, mga madam? Pinapaalala ko, three thousand pesos. So, free delivery sa buong Pakistan. O, yun lamang. Sheveshton, light. Sheveshton. <laughs> Bye-bye, mga madam! Bye-bye!